Princess, kapag nakalabas ako dito, gagawin ko tong city jail as supplier ko sa shop for handicrafts.
Malaking tulong po yun sa mga P D Ls.
Alam mo, ikaw ang malaking tulong dito.
Ginagawa ko lang po yung natutunan ko kay tatay at sa mga P D Ls din po nakakilala ko. Lahat po pwede magkaroon ng pag-asa kung mabibigyan ng pagkakataon.
I'm so proud of you. Kahit wala akong naambag sa'yo.
Hindi po yun totoo, Ma'am Charlene. Ang dami niyo pong natulong sa akin. Isa po kayo sa mga naging inspirasyon ko.
Ito yung huling photo namin ni Mama. Ang saya-saya pa namin dun eh. Nagpaplano pa nga kami mag-hiking sa kanila.
May update na ba sa paghahanap sa kanya?
Wala pa rin dito ang mga polis kung sino kumuha sa kanya. Nasaan ngayon si Mama?
I'm sorry you have to suffer like this.
Inaalala ko yung lagay ni Mama. Paano siya ngayon? Nasaan siya? Anong number? Lily. Si Mama. Pe- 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 pero nasaan siya? Gusto ko makita ang mama ko.
Xavier, kalma.
I'm sorry, the subscriber cannot be reached. Please try again later.
Libby, hindi na available yung number. Hindi na sumasagot.
Xavier, ang importante buhay at safe ang mommy mo.
Libby, paano tayo nakakasiguro doon?
Sino pa bang pwede mag-message sa'yo ng ganyan? Ang mommy mo lang. Xavier, wala nang iba, siya lang. Okay?
Still, gusto ko pa rin makita ang mama ko. Gusto ko malaman kung nasaan siya, Libby. Hindi ako mapapakali hangga't di ko siya nakikita. Tatawagan ko ulit.
Sige.
I'm sorry, the subscriber cannot be reached.
Hindi, hindi na gumagana yung number eh.
Tobal!
Anong kailangan mo? Ay, ayoko ng gulo.
Wala kang mahihingan ng tulong.
Please, nakikiusap ako. Ayoko ng gulo.
Pakialamera ka talaga!
Ate, huwag na po kayo gumawa ng gulo, please!
Kala mo ba saan ang baitan mo?
Nakikiusap ako! Huwag mo siya saktan!
Bakit? Magkaano-ano kayo?
Ako na lang!
Eh kung dalawa kaya kayo? Parang doble ang lamay! Tama! Oo na!